Uy, ang sarap.
Wow!
Wow, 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 wow.
Ready ko?
Hello po mga idol. Yan, magandang tanghali po. Kain po tayo ng lahat sa aming tanghalian mga idol. At yan ang ulam namin mga idol ay adobong pusit, tapos may piniritong galunggong, siyempre may sausawan. At kasama na naman natin yung ating buong pamilya sa isang kainan mga idol. At tayo naman po ay kukuha tayo dito ng sinangag. Meron din kami sinangag mga idol. Ako na rin po yung nag-ano, hindi na po ako nag-video mga idol. Paano ko to ginawa kasi madali laman to lutuin. Pati ang pinirito. At ito rin po, madali rin to mga idol. Kain po tayong lahat sa masarap na ulam. Ito pala ang pusit mga idol ay binigay pala to ng tiyuhin ko nung nakaraang araw.
May lamesa oh. Loko gin, balik ka.
At may pinirito rin siyempre, pipigaan natin ng sili mga idol kasi masarap kasi pag may sili. Asan na yung siling pula? Hinanap ko po yung siling pula, nawala idol. Nandun kay misis. Yan. Atin to mga idol, piga natin dito. Kasi masarap pag may sili. Adobong pusit.
Hanap lang na kayong idol ng puya.
Ha?
Ha?
Nauna. Sakto lang mo na pagka-prito. Natin crunchy dre kaniyo. Na. Sarap.
Susublan na kami.
Sobrahan na daw ko.
Kain po tayo mga idol. Ito ulam namin ngayon sa tanghalian.
Masarap.
Sarap. Ah, mek-mek, naparami ang kain.
Kulay na. Ano? Mga chikikay mo.
Ngayon na Maria gulay.
Ha?
Ngayon Maria gulay.
Sakto.
Unsay pares nimo? Hindi na butang kayong
Kaya, chikikay.
Sarap mga idol. Kain tayong lahat. Ah, masarap na ulam. Pusit. Sarap kasi ang fried rice. O sinangag. Ang tawag.
Iskiribi. Iskiribi. Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. So yummy pusit.
Dagdagan natin ng kanin mga idol.
Sarap.
Kasi masarap kasi kumain pag maraming kanin.
Gulay!
Unsa imong gulay, te? Unsa na, te, sili?
Sili daw. Ari
Galay, oh.
Unsa na, te? Ah, dahon kamote.
Sigma boy.
Ah, nami patula. Kana lang, te.
35.
Kain to. Kaka.
Nagpato na nito.
Okay, gulay na ron.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma
Kaon ta, te.
Himo pud ko.
Mga idol. Yan. Maraming maraming salamat, mga idol, sa panonood po. Ingat po kayo palagi at God bless po. Next, bye-bye na.
Bye-bye.
Ito na.